Ako rin naman ay confident na talagang makakabalik ang A B S C B N. Ay, ibig kong sabihin, siguradong makakakuha uli ito ng franchise to operate. Mas nakaka-excite yung kung ano ang magiging reaction ng mga katulad ni Marcoleta at ng iba pa na matatapang nung nasa pwesto si Digong, dahil sila ang totoong himod puwit kay Digong. Sila po yung mga nagpasara sa A B S C B N. Yun po yung pinaka-exciting kung ano yung kanilang magiging reaction. Hmm. Dahil ulitin ko ha, yung pagbabalik po ng A B S C B N, expected na yan. Ito madalas kong sabihin na ang A B S C B N po, sa tingin ko, ay tatak ng pagiging Pilipino nating lahat. Hmm. Diba? Ang A B S C B N ay isang signature ng ating bansa. Ito ang pinakamalaking network, alam niyo naman. Pero syempre, suportado pa rin natin ng ibang mainstream media, uh, katulad nga ng G M A Network. Pero iba ang A B S C B N. Kilala ang A B S C B N sa buong mundo. Kilala sa dekalidad ng mga programa. Kaya talaga nakakapanghinayang. At siguro ay isa rin kayo sa sobrang nalungkot nung mawala at nagpaalam na nga sa ere ang A B S C B N. Noong mga panahon yun, nasa Manila pa po tayo. Ngayon, nasa probinsya na. Pero syempre, patuloy tayong nanonood ng A B S C B N sa iba't ibang, uh, platform. Yung kanilang mga programa ay suportado pa rin natin. So, eto talaga ang nakakatuwa dito. <laughs> Eh. Diba? Eto po, malapit nang makabalik ang A B S C B N. Confident din tayo dyan. Hindi mahihirapan. Um, ang mga pasimuno naman ngayon dito sa bill na ito na, uh, naglalayon na maibalik ang franchise ng A B S C B N. Siguradong susuportahan niya yan ng mga kongresista. Uhu, diba? Exciting talaga. Um, nakakalungkot isipin na sobrang laki na ng nawala sa network, sa A B S C B N, at alam naman natin kung, kung paanong magkawanggawa ang A B S C B N. Hindi lang po ito basta-bastang negosyo para sa mga may-ari nito. Iba po ang, ang tulong na, na nagagawa ng A B S C B N para sa ating bansa. The ranking or a ranking high official of the House of, uh, Representatives filed a bill seeking to give A B S C B N a fresh franchise, nearly five years since the chamber under the government of Rodrigo Duterte denied its bid to have its license renewed. Ayun.
I-revive, ito na po. Sana ito talaga ang priority ngayong taon. Ano ho? Bid to grant A B S C B N new franchise. Uh, ito, tignan natin. Four bills of similar nature that were filed at the start of the Marcos administration in twenty twenty-two have languished in Congress. A B S C B N also said in twenty twenty-four it was not interested in um, buying back the broadcast infrastructure it had already sold uh, to competitors. Pero um, syempre, ito naman ay ito naman ay pahayag ng A B S C B N. Isang taon na halos ang nakalilipas na hindi na nga sila interesado. Pero sa tingin ko, sa suporta ng gobyernong ito, dahil malaking tulong talaga ang A B S C B N. Malaking tulong na maibalik yung katotohanan. Yung tapang ng A B S C B N sa, sa reporting at sa paglalahad ng katotohanan, wala talagang binatbat yung mga nagsusulputan ngayon ng mga peking network katulad ng S M N I. Hmm. Ayan. So titignan natin. Titignan natin ang magiging progress na itong bill na ito. Ito pa, isang balita. The S E C and the B I R during House uh, deliberations on the A B S C B N franchise in pre-, uh, previous Congress certified that the franchise grantee did not violate ownership restrictions and did not have pending tax liabilities. Napakaliwanag naman yun. Napakaliwanag. At yung mga yung mga sumuporta noon sa pagsasara ng A B S C B N, mga kababayan natin sumuporta sa pagsasara ng A B S C B N para lang maipakita nila na sila ay mga totoong D D S, alam niyo naman, di ba? Yan po ang mga totoong nawalan sa pagsasara ng A B S C B N. Sila yung mga taong nasa bahay lang, kailangan ng magandang programa on television, at sila rin yung madalas ay umaasa sa mga ayuda at tulong ng A B S C B N Foundation. Hmm. Ganyan ang buhay dito sa atin, ano ho? Kung sino at ano yung mga taong, sino yung mga nakakatulong sa mga kababayan natin, totoong nakakatulong, yun po ang minamasama. At yung mga totoong nanggagago ng ating bansa, hinahangaan na itong mga baliktad na ang kaisipan, na karamihan siyempre ay taga-suporta nga na itong mga Duterte. Good luck sa inyo.